Kumakalat po ngayon sa social media etong balita na kuno nga ay pinawalang bisa na ng Supreme Court ang impeachment laban kay Sara Duterte. Ang bilis ha? Ano kayo, mga Panginoon, mga Diyos, na agad-agad ay aaksyonan ng Supreme Court? Ito po ay malaking insulto rin sa Supreme Court eh. Kasi kung titingnan natin, katulad ng sinabi ng Senator Risa Hontiveros, na kung babalikan yung mga investigasyon, makikita mo talaga na overwhelming nga yung mga evidences laban dito kay Sara Duterte. So ito pong balitang ito ay hindi totoo. Yung kuno ay pinawalang bisa na nga ng Supreme Court ang impeachment laban kay Sara Duterte. Fake news as usual. So ito ay malaking panggagago rin ng mga DDS sa kapwa mga DDS nila. Dahil ang totoo niyan, wala namang maniniwala dito ng mga matitino. <laughs> Ang saklap, ano? So etong mga ito, etong mga ganitong klaseng balita, ito po ay intended sa mga DDS din mismo para sila ay manatili na DDS. Ang saklap, no? Ang hirap ng buhay ng ganyan, na ganyan. Kaya ito na, hindi totoong idineklara ng Supreme Court na null and void o walang bisa. Ang impeachment case nga laban kay Sara Duterte. Kaya mali daw ang sinasabi na itong isang video na ito na kumakalat nga online. Ito rin ay ang kanilang paraan para kahit papano pakalmahin. <laughs> 'Di ba? Yung magkaroon ng celebratory feeling ang mga diehard. At yung yabang nila ay manatili sa katawan nila. O ano, 'di ba? Walang nangyari sa impeachment nyo. Pero yun nga, uulit-ulitin ko, ito po ay kagagawan ng mga alipores ni Digong, ni Sara Duterte. Ginagago nila ang kapwa nila mga DDS. Bakit ikamo? Hindi naman maniniwala dyan yung mga loyalista. Lalong hindi maniniwala dyan yung mga matitinong kababayan natin. Lalong hindi maniniwala dyan yung mga Kakampink at yung mga tinatawag nilang dilawan. Sabihin na natin in general, hindi maniniwala dyan yung mga taong tuwid pa rin ang kaisipan. Good luck!